Naghain ng isang dating mambabatas ng petisyon laban sa kontratang pinasok ng COMELEC sa Miru Systems para sa automated voting system na gagawin sa 2025 elections. Babala naman ng COMELEC, posibleng mauwi sa mano-mano o magkaroon ng failure of elections ang botohan kung kakansilahin ng kontrata sa Miru. Yan ang aking pampagising na balita. Mabuso raw ang Comelec matapos itong hindi payagang sumali sa bidding para sa 2025 elections ang Smartmatic ayon sa Korte Suprema. Hinarang daw ng poll body ang Smartmatic bago pa man sila makapag-bid. Wala rin daw inilatag na eligibility requirements para sa bidding. Sa kabila nito, hindi na raw walang bisang iginawad na kontrata sa Miru Systems bilang provider ng automated voting system para sa 2025 midterm elections. Kaya kanina, nagtungo sa si dating Kalawakan 2nd District Representative Edgar Erisa sa Korte Suprema. Naghain siya ng petisyon para magkaroon ng temporary restraining order laban sa paggawad ng kontrata sa Meru Systems. Para kay Erise, marami umanong paglabag sa batas ang pagbibigay ng kontrata sa Meru. Ang gagamitin machine, prototype, magiging guinea pig tayo. It's against the law. Highly anomalous. It's a robbery in progress. It's a robbery in progress. Tingin ko, Uh, kung mga sampung bilin lang maho-hold up ang mga Pilipino dito sa kontrata na ito. Ipinagtataka rin ni Erice kung bakit kailangan kumuha ng bagong automated counting machines kahit pwede pa naman daw ayusin ang mga nabili noon sa Smartmatic. Naniniwala rin siyang nananakot lamang ang Comelec nang sabihin itong posibleng mauwi sa mano-manong botohan sa eleksyon sa susunod na taon. Sagot ni Comelec Chairman George Garcia, mahihirapan talaga silang mapakinabangan pa ang mga VCMs ng Smartmatic. Tapos na rin daw ang sinasabing warranty para sa mga makinang ito. Noong nakarang eleksyon na may mga nasira at may mga pumalpak na kulang-kulang dalawang libo, sinisi na nga po ang Comelec eh. Ngayon po hindi na po namin magagaranti na hindi lang dalawang libo yan. Paliwanag pa ng COMELEC, ang nire-require lang ng batas ay dapat na ang ng sistema ng pagboto at hindi ang mismong uri ng makinang gagamitin sa halalan. Ipinunto naman ng SC na kung magsasagawa ng bagong bidding ang COMELEC, malaking abala na ito sa 2025 elections. Kaugnay nito, maghahain ng motion for reconsideration ng COMELEC sa Korte Suprema. Sa tanong kung maaaring na bang sumali ulit sa bidding ang Smartmatic matapos na naging desisyon ng Korte Suprema, lumalabas na pwede na. Pero dahil tapos na ang mga naging bidding para sa 2025 elections, posibleng sa susunod na halalan na lamang, maaaring lumahok ang kumpanya. Nagpasalamat naman ang Smartmatic sa desisyon ng Korte Suprema. Aminado silang nakaapekto sa reputasyon ng kumpanya ang pag sa kanila ng Comelec. Pinag-aaralan na nila ang kanilang susunod na hakbang. Sa kabila nito, bukas pa rin sila na maging election service provider sa mga susunod na eleksyon. Sa amin po, kung siyempre kung bubuksan yun, kung merong bidding na mag, uh, bubuksan at qualified naman kami, sumali dyan. No, siyempre, we don't see any reason why we should not uh, bid. <laughs> Ayon naman kay Franklin Isaac, isa sa tatlong nagpetisyon sa Comelec na i-disqualify ang Smartmatic, posibleng maghain ng kaso ang Smartmatic laban sa mga Comelec commissioners. Handa naman daw ang Comelec na harapin ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5!